Midnight snack! Kakain na sila ng Aussie. Ay, Jesus mio. Hindi pa nga ako nagtatapos mag-introduction eh. Nagmamadali na kagad kayo. Wait lang ha. Kakain na sila ng Aussie. Ay, shush! Kakain na ng Aussie. Kakain na ng Aussie. Naku, ready ready ng pagbukas. Oh, wala pa nga. Hindi pa binubuksan eh. Hindi pa nga binubuksan eh. One, two, one, two, three. Yan. Midnight snack lang ha. Hindi ano ha. Hindi kakain ng ano ha. Ng maraming marami. Sakto lang. Chill, chill lang. <clears throat> Saktong ano lang. Mabilao ka ng konti. Ay, Robin. Robin, ang taba mo na, Robin. Kain ka pa ng kain ng Aussie. Sakto lang ha. Sakto lang. Saktong kain lang. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ay, wait lang. Ito pa lang si Mami Eastwood. Ay, Mami Hilda. Si Mami Hilda kahapon, nalaglag yan sa bintana. Tapos na-realize ko na nawawala siya kasi walang makulit talaga nang nanggugulo sa pagkain. Kaya, nung umaga, hinanap ko siya, nakita ko siya naman sa bintana, sa ano, sa bubong. So, madali siyang ano, umuwi. Ayun. <clears throat> Nakakain na ulit siya ng Aussie. O, diba? Tapos ang haba ng tulog niya. Tapos ang lambing-lambing niya. Siguro doon niya na-realize na ano, there's no place like home. Ah, taray ng no place like home. Ayan. Thank you, mga miyamis and mga meowties. Have a great and lovely day. Bye for now. Meow, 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 meow.